Hello, mga kabibikik. Ito nga, Diyos ko, magrigos-rigos man basang, ta labing init. Di na ako iinitan, pati ako nag-init naman. Oh my God. At syempre, mga kabibikik, uni na ako sa dagat. Marigos-rigos man basang, ta nafe-feel ko na kan summer. Labing init kawasa, di ko maintindihan. At syempre, magrigos-rigos man basang, magpalak-palak man basang kita idi sa dagat na kadi. Aram nyo kay mga kabibikik, sa kauluyan na di na ako nagarigos idi sa dagat. Amo na naman sana kadi kan primero kong pagrigos sa dagat. Diyos ko, ma-experience ko man basang, charot. To, syempre, udi na ngani ako sa dagat. At sabayan ko raw kadi mga akos marigos. Uri sinda sa palakaya, ka mga busy sinda magbuso. Uro to pati, kadakol pati mga akos. Sabayan ko daw. Idi man niya ako sa ibaba. Ha? Sagkod pati, amo kadi kan oras na magayon talagang marigos ta ka-high tide, wala kataob, kumbaga sa Bicol. At syempre, sa mga gusto yung magbakasyon, magbakasyon na, tanganing ma-experience man basang kan dagat. Kagayon pati di sa lugar namo, oh, udi lang kami sa housing. Kaya go na, magruli na kamo, mga pinsan, mga relatives, mag-go na, maririgos na kita. Tapos nagsiram pati idi may pagkaon, may mga kuha ka, mga boodle fight, kumbaga, di ba? Nakapwerteng maray. Amo kadi kan nami-miss ko, so, nagarigos ka, tapos may pa-boodle fight, tapos kadakol yung nagiriba, tapos may mga pagkaon, sari-saring pagkaon, may kasag, may gulay ng langka, o, so langka ang mabenta kan sari pagrigos, pag nagpiknik-piknik kan langkang gulay, mabentang maray. Siyempre, may kain kayan kasag, kain kayan inalob na turingan, tapos kain kan mga prutas o kapwerte, di ba? Amo kan nami-miss ko idi sa Bicol. Siyempre, uda di kan sa kuwan. Siyempre, sa Manila, yung sa ibang lugar, puro ang mga pool. Abo kong pool, gusto ko dagat, di ba? At least, ano siya, fresh. Fresh na fresh. Ito kaya sa swimming pool, iba man kan kuwan. Kadakol pati naggiriyi. <laughs> Idi sa dagat, oh, at least, oh, naga-flow siya, di ba? Aram nyo kaya, mga kabibig, idi sa Bicol, kadakol talaga di mga beach na pwedeng rigusan. Explore mo lang, kadakol mong makikita, maririgusan idi. Sa iba kaya medyo ano naman, nakasawa naman, pabalik-balik na, lalo sa Punta Almara, pabalik-balik na kami. Kaya so natural na sanang ano, so normal sanang pagririgos-rigusan. Okay na kan idi kung gusto mo makatipid-tipid sa budget. O, di ba? Idi ka na sana, o, dararon mo lang sa mga gamit mo, idi ka mo magruluto-luto, o, mala ka, pwerte baga. Diyos ko, i-try nyo kaan. O, lalo na kung may mga kaiba kang mga friendship. O, di ba? Mag-i-enjoy ka man talaga. Sobra. Kung pag-iristoryan talaga, mga kabibig, about idi sa, ano, pagririgos-rigos, syempre, mas maray man gilayon so preparado kang maray. Tapos, kadakol mong, ano, pagkaon iyan, may prutas, may gulay, may sira, may karne, may paburo barbecue effect ka pa. O, i-enjoy mo na yung, ano, yung time na nandito ka sa beach, di ba? Ta, amo kadi kan, ano, pwede mo mapaglibangan habang ikaw ay nabo-bored, yung gusto, hali ka sa bakasyon or magabakasyon ka. Amo kadi kan mga mararay na gibon dapat. O, magluto-luto ka yan with your family and friends or relatives, yun. Ay, mas iba man gilayon pagkadakol pagkaon ta, mas lalo mo na-enjoy. Yan. Siyempre, may mga gimmick-gimmick ka pa. Nagigibo ni kan mga barkada mo and relatives, family, and Iba pa, di ba? Nakaka-enjoy, lalo na kung nag-i-enjoy ka sa pagkaon na lang sisira. Oh my goodness, di ba? Amo kan mga gustong-gusto kong gibohon sa buhay. At syempre, mga kabibi cake, speaking of stress, di ba? Mas nakatatabang man kadi. So, pigatawan mong time kan sadiri mo, oh. Naaali man basang kan stress nato, di ba? At pagkatapos ni kan mga trabaho, maghapon, pirang taon na di nag-uli-uli dahil sa trabaho. Tawan ta man time kan sadiri ta, magburobakasyon man basang kita, magrigos-rigos sa dagat. O amo kadi kan gibohon, di ba? Mas maugma, at least maali basang so stress sa lawas ta. Ta, syempre, buko so pirmi na sanang trabaho kan pig-isip. Tawan ta man na time kan sadiri ta, di ba? Nganing maugma kan buhay mo, nganing maali-ali kan mga stress mo, so mga negativity sa buhay mo, maali-ali. Kaya marigos-rigos man basang, magburobakasyon man basang, di ba? Kaya naman, mga kabibi cake, oh, hanggang idi na lang kan magparabudal-budal ko. Ta lang pagal magparabudal-budal. Ta marigos muna ako. Goodbye, Baby Cake. Thank you for watching. Sana naman, so gusto mag-send ng star, mag-send man basang ning star. So gusto mag-share, i-share man basang, mag-comments or react. Bahala na kamo. Sa mga mabubutihan, pwede man mag-share ning star, di ba? Mga friendship, mga kabibi cake, go na, go na. O, tama na, ta marigos muna ako. Goodbye. Halat muna, mga kabibi cake, pahabol ako. O, paki-follow naman ako para makaakyat na ako sa 8K followers. Diyos ko, nakadakulong pasalamat ko ni kaan pag nakaakyat na ako ng 8K followers. Siyempre, magdakulo pa, suminarig pa, maglawig pa, buko sana 8K, no? Di ba? Na sa tabang ninyo, magadakulo kan followers ko. Yay! Wala pa sana, naugma na ako. Sige na, mag-follow na kamo. Go na! Parang malabo ang aking video. Why?
Lex, aro pa daw. Lex. Aro pa daw.
Nararam na ni Kanoy. Di na parang malawod. Malumos ka.